Hello, good afternoon, kaabay. Welcome to my YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Dito na naman tayo ulit sa ating laging dinadaanan. Ayan. Isang magandang hapon sa ating lahat. Araw na Friday. Petsa ng October, ano, October 31. Yan, nandito tayo. Diba? Nagba-vlog na po tayo para may upload po tayo sa ating YouTube channel. Dito na po tayo sa ulit sa ating dinadaanan. Ayan. Salamat sa inyo, mga kaabay, sa inyong pagsuporta sa aking YouTube channel. At hanggang ngayon ay nanatili pa rin kayong nakasuporta sa aking channel. Maraming salamat sa inyong lahat. Lakad na naman tayo. Sa ngayon ay napakainit dito sa aming lugar. Pero pagdating ng hapon ay uulan na naman. Kaya ingat po tayo, mga kaabay, sa ganong nga panahon dahil malamang ang sakit dito pagka ganitong sitwasyon. Yan. Ay, ay. Ito naman sa putik tayong daanan. Sa aking mga tropa, good afternoon, good afternoon sa lahat. Mega mega love shout out.
Tomorrow ay November 1, araw ng Halloween, mga kaabay. Happy Halloween lang sa ating lahat. Hinihingal po ako, mga kaabay, kasi mainit. Oh, nakita niyo ng araw, oh. Napakainit. Kaya lakad na naman po tayo. Nandito na po ako sa highway. Napakainit ng panahon ngayon, mga kaabay. Tapos mamayang hapon, uulan naman ng malakas. Kaya delikado po sa sakit. Ito po ay tatawid po tayo. Marami pang sasakyan, mga kaabay, ang bibilis. Hindi tayo makatawid. Maraming sasakyan. Baka apakan tayo pagka tumawid tayo. Hintayin lang natin na medyo dumadalang-dalang ang sasakyan. Marami.
Yan po. Ayan. Wala na. Yan mga kabay, dito na po tayo, nakatawid na po tayo. Bro! Ayan. Maglalakad na naman tayo paakyat. Mainit ang panahon.
Hindi, hindi, dili lang sa piyak.
Pero ang daanan dito parang sampurado. Ha! Grabe nga daanan. Ayun oh. Maputik. Dito kasi mga kabay, pag lumalakas ang ulan, hindi makaagos ang tubig. Bali nagpupundo ang mga tubig. Kaya ganito ang itsura. Ayan oh. Parang ano, parang lugaw. Parang sampurado ang itsura. Ganda ng view, kabay. Napaka ano, napaka putik sa lugar na to.
Dito lang banda, mga kabay, medyo maganda kasi walang mataas kasi dito. Ayan, hanggang dito na lang, mga kabay. Bye-bye.